Isang ligtas at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw ay isa namang makabuluhang paksa ang ating tatalakayin. Ito ay ang kaligirang pangkasaysayan ng nobelang Noli Me Tangere. Alamin natin kung paano nabuo o nasulat ang nobelang ito sa kabila ng hirap at pagdurusa na pinagdaanan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
Kaligirang Pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Ang Noli Me Tangere, ito ang kauna-unahang nobelang isinulat ni Doctor Jose Rizal. Magdadalawampu't apat na taon pa lamang siya nang isulat niya ito. Naisipan ni Rizal na sumulat ng Noli Me Tangere dahil sa tatlong aklat na nagbigay sa kanya ng inspirasyon: The Wandering Jew, Uncle Tom's Cabin, at ang Biblia. Nang mabasa ni Rizal ang aklat na The Wandering Jew, ang Hudyong Lagalag, ay nabuo sa kanyang puso na sumulat ng isang nobelang gigising sa natutulog na damdamin ng mga Pilipino at nang magsisiwalat sa kabuktutan at pagmamalupit ng mga Espanyol. Ang The Wandering Jew ay tungkol sa isang lalaking kumutya kay Jesus habang siya ay patungo sa Golgota. Ang lalaking ito ngayon ay pinarusahan na maglakad sa buong mundo ng walang tigil. Uncle Tom's Cabin, tungkol ito sa pagmamalupit ng mga puting Amerikano sa mga negro. Tumindi ang pagnanais ni Rizal na makabuo ng aklat na tumatalakay sa pagmamalupit ng Kastila sa mga Pilipino. Ang pamagat na Noli Me Tangere ay salitang Latin na ang ibig sabihin sa wikang Filipino ay "Huwag mo akong salingin," na hango sa Biblia sa Ebanghelyo ng Juan, Kabanata dalawampu, talata labing tatlo hanggang labing pito. Inilathala ang unang nobela ni Rizal noong dalawamput anim na taong gulang siya. Makasaysayan ang aklat na ito at naging instrumento upang makabuo ang Pilipino ng pambansang pagkakakilanlan. Sa simula, binalak ni Rizal na ang bawat bahagi ng nobela ay ipasulat sa ilan niyang kababayan na nakakabatid sa uri ng lipunan sa Pilipinas. At yaon ay pagsama-samahin niya upang maging nobela.
Ngunit hindi ito nagkaroon ng katuparan. Kaya sa harap ng kabiguang ito, sinarili niya ang pagsulat ng walang katulong. Bago matapos ang taong isang libo walong raan walumpu't apat, ay sinimulan niya itong isulat sa Madrid at dooy natapos niya ng kalahati ng nobela. Ipinagpatuloy niya ang pagsulat nito sa Paris noong isang libo walong raan walumpu't lima. Natapos naman niyang sulatin ang huling ikaapat na bahagi ng nobela sa Alemanya noong Pebrero dalawampu't isa, isang libo walong raan walumpu't pito. Natapos niya ang Noli Me Tangere, ngunit wala siyang sapat na halaga upang maipalimbag ito. Mabuti na lamang at dumalaw sa kanya si Maximo Viola na nagpahiram sa kanya ng salapi na naging daan upang makapaglimbag ng dalawang libong sipi nito sa imprenta. Si Rizal mismo ang nagdisenyo ng pabalat ng nobela. Pinili ni Rizal ang mga elemento na ipapaloob niya rito. Hindi lamang ang aspektong estetiko ang kanyang naging konsiderasyon, higit sa lahat ay ang aspekto ng simbolismo. Nagalit man ang mga Espanyol kay Rizal at nangamba ang kanyang pamilya na baka siya'y mapahamak, inibig pa rin niyang makabalik sa Pilipinas. Dahil, una, hangarin niyang maoperahan ang kanyang ina dahil sa lumalang panlalabo ng kanyang mata. Pangalawa, upang mabatid niya ang dahilan kung bakit hindi tinugon ni Leonor Rivera ang kanyang mga sulat mula taong isang libo walong raan walumpu't apat hanggang isang libo walong raan walumpu't pito. Panghuli, ibig niyang malaman kung ano ang naging bisa ng kanyang nobela sa kanyang bayan at mga kababayan. Umalis si Rizal sa Maynila noong ikatlo ng Pebrero, isang libo walong raan walumpu't walo. Sa kanyang pag-alis ay nagpunta siya sa Hong Kong, Hapon, San Francisco at New York sa Estados Unidos at London sa United Kingdom.
Habang siya ay nasa ibang bansa, ay inukol ni Rizal ang kanyang panahon sa pagsulat ng mga tugon sa mga tuligsa sa kanya. Isinulat niya ang Noli Me Tangere upang mabuksan ang mga mata ng mga Pilipino sa kanser ng lipunan na nangyari sa bansa. Ito ay ang pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas. Ito naman ang tunay na layunin ni Rizal sa pagsulat niya ng nobelang ito mula sa Pinagyamang Ploma ikasyam, pahina apat na raan dalawamput tatlo hanggang apat na raan dalawamput apat.